Diyan na rin.
Ay, nga, di na nga ako. Hindi ako makakain ng kanin. Ayaw ko. Hindi ako makakain ng kanin. Ayaw ko.
Wait a minute. Who are you?
Pag wala nang kuha kanin, makain din pa.
Tingnan mo.
Oh, wala sa.
Ay, di kahit bisiro mo. Pwedeng katay.
Alam pa kung wala nang tinalagay.
Hindi, hindi na bata.
Hindi pa, hindi na ito.
Yung pahinga rin ako isang, isang tipak na yan. Huwag mo dami, isang tipak lang.
Siminto.
Sina.
Ibang pizza. Akala ko S C P.
Alas otso lang yata pala.
Hindi, lampas na naman. Pero hindi pa Hindi pa.
eight seventeen?
Hindi pa
Eh, binunas na ang tutong.
Kala, kala ko'y basahan. Kala ko'y
Yung ganda ng tinutom ako din eh.
Kaya sinusukat.
Bright.
Ay, yung magnet na kagayon. Pag